Sa kanyang pamilya niya. Hallelujah. Samahan niyo po siya sa iyong kaluwalhatian. Patuloy ang iyong paggabay sa kanya, kasama niyang kanyang pamilya. Hallelujah. Ako, ako mga pag-ampo Ginoo nga daghan pang mga katuigan alang sa mga buluhaton, Lord, nga imong gipaluna sa iyang kamot. Uban sa iyang ginikanan, Lord God, nga nakasalalay, nakasaga kayo sa Oh Lord, mga pagpasalamat uh, sa mga panalangin, kay ikaw Dios maga uh, tubag ng tanan nga panalangin. Hallelujah. Salamat, Lord God, sa mga katuigan nga imong gi uh, paabot uh, sa imong alagad Junior Ramon Junior Sa ngalan mo Jesus, kini mo pasalamat sa pagkini nga pagkaon ng giandam, ikaw magapasalamat. Kami nagapasalamat, Lord, nining tanan. In Jesus' name. Amen.
Amen. Yan, birthday ng junior ko. Debo niya ngayon. Hmm. Kanta sak.
Kanta. Happy birthday, Papa.
Ha? <laughs> Happy birthday, Papa. Aba, happy birthday, Papa daw. Yan, birth, ayan yung handa ng junior ko, cake.
Wala tayong kutsilyo pala.
Hmm. Pwede, pwede na yung kutsara. Hmm. Hmm.
Kanin! Hiwa-hiwa ay.
Yan. Sa pastor, kain na.